Isa sa pinakamatao, pinakaabala, at pinakamakulay na syudad sa ating bansa ay ang Maynila. Kaya bilang pagpupugay at pag-alala sa kanyang mahaba at mayamang kasaysayan, naisipan ng lokal na pamahalaan na magtayo ng museo tulad nito. Ngunit sa pagbabalik tanaw umano sa nakaraan, hindi lamang mga lumang litrato at antigo ang nahukay mula sa mga baul, dahil pati mga espiritu ay tila nabungkal din mula sa kanilang mga ataol. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, lawakan ang isip.
Relax.
Lalaki siya, nakahawak siya sa braso ko.
Yeah, it's a soldier. It's a soldier.
Sundalo, sundalo siya. Sundalo.
Dahil ang mundo ay babalot ng misteryo.
Taong 1998 pa huling nagbukas ng pinto ang Museo ng Maynila. Dahil matagal nang abandonado ang gusali, nagkasira-sira na ang mga dingding nito at bintana. At ang mga dating display sa exhibit, agiw at alikabok na lang ang nakikinabang. Bago raw ito ginawang museo, itinayo ito bilang Army and Navy Club pagkatapos ng World War II. Dito raw nagdadaos ng mahalagang pagtitipon noon ang mga sundalong Amerikano. Marahil, karamihan sa mga dating gumagamit ng gusaling ito, nagsipanaw na. Pero marami raw indikasyon na naririto pa rin sila.
10 taon nang maintenance worker dito si Mang William. Ayon sa kanya, maraming beses na raw siyang nakakarinig dito ng mga yabag ng nagmamartsang sundalo.
Diyan, sa tong hallway na to, dito sila nagmamarcha. Oo, yung opisina namin. Ito yan, mga naka-exhibit dyan eh. Diyan ang mga exhibit namin. Lahat ng kwarto nito meron yan. Pati to.
Hindi lang daw sa mga nagtatrabaho rito nagpaparamdam ang mga pulutong ng mga espiritu. Dahil maging mga bisita, tila ginagwardyahan nila.
May shooting ba sa taas? Sabi ko, wala sir, bakit? Kasi ba't meron tatlong kadete roon nagpapatrolya? Ay, wala sir.
Bukod sa mga sinaunang sundalo, may nakikita rin daw na batang babae na pagala-gala sa hallway ng museo. Di umano'y nakikipaglaro pa ito sa ibang bata na pumapasyal dito.
Bata, bata, laro tayo.
Ang ginawa naman ng bata, tumakbo. Pagsunod, hanggang doon pag-ikot doon, nawala. At ang tumambad yung estatwang rebulto.
Wala rin daw pinipiling pagpakitaan ang mga kaluluwa rito.
May nag-tour na mga estudyante. Umakyat dyan sa taas. Ngayon, pababa na sila, may nakita raw silang isang naka-wheelchair na Amerikano tsaka nurse. Pumasok sa isang kwarto. Pinuntahan nila yung kwartong pinasukan. Pagdating nila doon, walang tao. Dito po, ito, ilalampasuhan ko yan eh. Tapos ito, ilalampasuhan ko rin.
Bukod sa hallway, isa ring kinatatakutan na lugar dito sa museo ay ang banyo.
Nung maglinis ako ng CR ng babae, parang may dumaang anino.
Parang something is fishy, something is queer doon sa fourth cubicle. Merong nag-emerge na black figure.
Tapos nagpunta siya doon sa third cubicle, which is my favorite cubicle. She's all black except may katawan siyang katawan ng tao.
Isang malaking katanungan sa mga empleyado rito kung bakit tila ayaw silang patahimikin ng mga nilalang na matagal nang pumanaw.
Pag nagpapahinga kami diyan ng alas 12 at medyo nakakaidlip kami ng konti, para kami binabangungot, lahat ng buong katawan namin parang di makakilos. Parang mamanhid. Buong katawan ko nanginginig. At bigla na lang ako maalimpungatan, magigising ako. Ako wala naman tao. Ako lang mag-isa.
Sino nga ba ang nilalang na ito? At bakit hanggang ngayon patuloy pa rin silang nagpaparamdam? Isa-isang lilibutin ng paranormal investigators na sina Ana de la Cruz, Alex Angeles at Rob Rubin ang lumang museo ng Maynila. Wala silang alam tungkol sa mga kwento ng kababalaghan na naranasan ng mga nagtatrabaho rito. Tumugma kaya ang mga ito sa kalalabasan ng kanilang investigasyon?
Let's check over there, the other hallway.
Una nilang pinuntahan ang dating opisina ni Ditas, kung saan di umano'y isang di pangkaraniwang lalaki ang nagpakita sa kanya.
Something heavy in here.
Yeah, something is.
Parang siyang malaking tao na ang tulin. Bigla siyang gaganon. Tapos gaganto.
Next, there's something in here. I got a bad feeling in this place. Whoa, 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 whoa. Hey guys. Wait, that's hot.
Ano yung false alarm?
That's not a false alarm.
That's a 10.
That's a 10.
Ibig sabihin?
There's something like right here at this exact spot.
Sa may labas ng lumang opisina, biglang tumunog ulit ang EMF meter ni Rob, indikasyon ng pagbabago sa EMF level.
Umuungol siya eh. Parang galit yung nandito.
Ano yung nana?
Dude, it's more than 10 here.
Umuungol siya. Gumaganon siya.
Parang lalaki dito.
Who has a camera?
Sabi niya, ganun siya ng ganoon. Nandito siya. Dito lang sa lugar na to siya. Parang siyang nakatayo dito na nakaganyan siyang malaking lalaki.
Pwede ano?
Umuungol siya.
Something's following us, guys.
Ayon sa kwento, dito raw sa hallway kalimitang may nagpapakitang mga sundalong tila nagbabantay sa gusali.
It is literally walking with us. This thing's going off.
Ito siya sa balikat ko. Ito siya.
Dito eh.
Ito, oh, nakatapos sa kamay
Yeah.
Yeah.
ko.
It's happening right next to her.
Right next to her.
Huwag mo akong pakialaman, ha?
You take a picture. Somebody take a picture.
Huwag mo akong pakialaman. Hindi kita kailangan. Umalis ka sa akin. Layuan mo ako.
Keep cool, keep cool, keep cool.
Keep cool.
Layuan mo ako, layuan mo ako. Please, layuan mo ako. Hinihila niya ako sa isang lugar eh.
Saan?
Basta tinuturo niya ako sa may puno, may puno, may puno, may puno.
O sige, pupuntahan natin mamaya.
Relax.
Lalaki siya, kahawak siya sa braso ko. Ito, oh.
Yeah, it's a soldier. It's a soldier.
Ito siya.
Sundalo, sundalo siya. Sundalo.
Ayaw niya akong i-ano. Wala akong
Para tigilan na si Ana ng espiritu, ginamit ni Alex ang kanyang Tibetan bell.
Ano sa akin ha, bitawan mo ako ha. Masakit ang hawak mo.
Lex, we're not dealing with only one anymore.
Ano?
Mamanhid na yung kamay ko.
Dumadami na sila.
Kuya, nagtatawag pa sila. May mga dala-dalang mga ano si Bak, oh, kuya.
Okay.
Ang dami nila. Pero, ay, hawak-hawak pa rin ako, kuya.
Okay, you know what? Alex, do what you gotta do. Nobody make any sounds, okay?
Sino kayo? Ano kailangan nyo? Salita kayo. Alis! Alis!
I know what they were doing. Wait a minute. They were having a reloop. They think that she's intruding. She's a girl. It's like she's trying to enter the ballroom and then they were like, wag, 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 hindi pwede kang pasok.
Oh.
You can't come in. Dude, they're not gonna let us in there without a fight. If we go in there, somebody's gonna go down.
Yeah. Staff Sergeant, nasaan ka? Sargento!
Ganyan siya, parang ganyan. Ito. Ganyan-ganyan siya yung humawak sa akin kanina.
Sargento!
Anna, not just him. There were so many of them.
Sargento, nasan kayo?
Whoa!
Ano yan?
It's something passed by.
I think they're trapped in here.
Come on, do that again.
Sunod na pinuntahan ng paranormal investigators ang mezzanine na ginawang sleeping quarters ng mga gwardiya rito. Ayon sa mga guard, wala raw tumatagal sa kwartong ito dahil lagi sila ritong binabangungot kung sila'y nakakatulog.
May pinatay ba rito?
That looks like it.
Meron.
Bakit po? Somebody was murdered, raped, or silenced right here.
Or tinorture.
That's another possibility.
Dahil kasi dati may silya din eh.
Uh-huh.
Yung silya na yon, yun ang ginagamit nila pang interrogate eh.
This is like a commandant's office or something like that, and like where people were abused, beaten up, probably raped, even probably killed.
Dahil kasi negative energies eh. Hindi naman ghost dito eh.
Oo.
It's more negative ang energy.
Pinuntahan din ng grupo ang bagong ballroom na ayon naman sa mga kwento, may bata raw na nagpapakita.
Come on, come on, come on. I got a visitor right in front of me. What's it trying to show us?
Nakakagulat na tumugma ito sa nakikita nila Ana at Alex.
Wala lang, saya lang siya dito. Saya siya. Dito sa lugar na.
Parang siguro anak ng isa sa mga employees nila rito dati.
It's between me and Anna right now. If somebody can take a picture, you'd see it.
Huli nilang pinuntahan ang puno ng balete sa gilid ng gusali kung saan di umano'y pilit na dinadala si Ana ng sundalo na nasa hallway.
I think this is where they probably shot treasonous soldiers.
Kaya yung humihila sa akin, baka dito yung sinasabi niya.
Sabi ko sa'yo, malapit lang baliti rito eh. Pero, if you talk to me about if there's elemental here, there are.
As well there is.
Anong elemental?
Tree spirits, kapre. Tapos mga engkanto, tapos mga duwende.
Dito natin yung first floor. Go up to the second floor, tas may supposed fountain area dun sa <clears throat> likod banda. So, yeah.
Ang sundalo, babaeng itim at batang babae na nakikita raw dito, naghihintay na kaya sa loob ng museo?
So we're here now on the first floor.
Isa sa mga dating opisina ang unang silid na pinasok namin.
Mga lumang kuha sa Pilipinas, lumang kuha around the area. Wala, nakatambak na lang lahat ang gamit dito. Medyo nakakapanghinayang. Meron pa rin mga spots dito sa baba kung saan na ako nakakaramdam ng pagbabago nga ng temperature. Short parang drafts of wind, pero saradong sarado tong kwartong to. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung hangin talaga. O yung ginaw na yun.
Sa right wing ng gusali, may CR kung saan daw mahilig maglalagi ang babaeng itim.
Meron, medyo hindi ko gusto yung amoy dito. Parang Meron lang biglang sumalubong sa akin na hindi magandang amoy. Ewan ko kung andito tayo sa may lumang CR kasi. O kaya ganun. Hindi naman mabaho dito sa loob. Wala naman hindi magandang amoy. Doon lang sa may pasukan. Diba? Isa pa yung palatandaan kung meron mga maali-aligid sa tabi natin na hindi natin gusto. Akyat tayo ngayon sa second floor to the mezzanine.
Pinakiramdaman namin ang paligid. Sa silid daw na ito nakakaranas ng bangungot ang mga namamahingang caretakers.
Grabe. Pagka natutulog daw sila dito sa kwartong to, sinasabi nila hindi raw sila makatulog kasi yung pakiramdam nila para daw silang sinasakal. Hindi ako nagugulat <clears throat> kasi wala pa akong 10 minuto dito sa kwartong to. Tumatagaktak na yung pawis ko, tapos medyo stuffy na, makapal na yung hangin. Talagang iisipin mo na parang sinasakal ka dito kasi mahirap huminga. It's hot, it's kulob, it's stuffy, at maalikabok. So, I wouldn't advise anyone na matulog dito kahit caretaker man o hindi. Personally, wala akong nakita sa paglilibot dito sa museum. Pero meron akong naramdaman nga and hindi na rin nakakagulat sa ganitong lugar. Yung atmosphere lang ng building nakakakilabot na, kaya lumabas na tayo dito.
Isinama rin namin ang paranormal investigator na si Adam Reyes para suriin ang mga kwento ng kababalaghan dito sa Museo ng Maynila.
Kumbaga, it's nothing but a recording of things which happened in the past. Dahil iba kasing multo, it's a psychical imprint. So what they probably saw were psychical imprints. Hindi siya multo.
Dito rin sa lugar na ito tumunog kanina ang EMF meter ni Rob.
It's happening right next to her. That's not a false alarm. That's a 10.
That's a 10. Primarily, kahit malayo ka from an electrical outlet, sabi mo siya malayo, pero still, besides light kasi, You have yung boxes dito. So the electricity, hindi lang naman siya nakafocus dito. It's actually traveling through the cables.
Saradong-sarado tong kwartong to. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung hangin talaga. O yung ginaw na yun.
The ceiling is significantly lower, so the air pressure in this area or in this room is different from the air pressure outside.
Wala rin daw nagbabago sa temperatura. Pinuntahan din ni Adam ang silid kung saan marami raw ang binabangungot at sinuri niya itong maigi.
So you have two areas here. Kasi ito yung main entrance, basically, ganyan yung basic structure niya. And if you have any sound waves coming from the street from any direction, dito magkukumpulan yan eh. <laughs> Dito sa center. Yung parang sinasakal, I would say it's primarily lack of ventilation. Kung paulit-ulit nangyayari yun, ibang usapan yun. Pero insofar they only saw that once, chances are what they saw was actually an illusion. Caused by either gas or yung pag-adjust ng eyes nila. If something rather, were haunting, if you're talking about a haunting, unang pagpasok pa lang na dyan natin, magre-react ng lahat ng mga gadgets na bit-bit ko, pati yung electronic devices na hawak ninyo.
Ang simbahang Katoliko hindi raw tahasang itinatanggi at di rin kinukumpirma ang konsepto ng multo. Pero di man daw direktang sinasabing may multo, nasusulat daw sa Biblia ang konsepto ng espiritu.
Nasasaad mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, chapter 5 verse 23. Naway lubusan kayong pabanalin ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan at naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong katauhan, ang espiritu, kaluluwa at katawan. So kung ganoon pala, ang buong katauhan ng tao ay mayroong binubuo ng espiritu, kaluluwa at katawan. Ang kaluluwa ay paparoon sa Panginoon at ang kanyang espiritu, most probably because it is part of the mystery which we cannot know more or all about. We can just know something about. Ang espiritu niya ay nananatili. Somehow, sometime, maaaring sabihin na ang mga espiritu ng tao na namatay ay nagpaparamdam sa atin na kung karakaraka yung pagkamatay ng isang tao, yung espiritu niya ay Parang naliligalig, hindi ganoong katanggap-tanggap sa kanya yon. So, nagro-roam around siya until it finds its fulfillment.